Hello, kumusta kayong lahat? Nandito ako sa burak. Merong laglag na niyog. Kaya lang, eh, mayroon ng ano, tubo, oh. Mayroon ng tubo. Ayan. Nakalabas. Guys, yung mga bago pa lang diyang silip sa aking munting channel, please subscribe naman. Subscribe muna bago nyo tapusin yung panonood yung aking munting vlog-vlogan. May laglag, oh. Bagong laglag, oh. Bagong laglag na niyog. Ito, oh. Bagong laglag. Meron ako madadala na ulit sa ano, sa bayan. Ibebenta ko ulit. Yung aking kamote, guys, oh. Hindi maganda. Hindi maganda yung aking kamote. Payat. Payatot. Ayan, oh. Payatot yung aking ano. Kulang nga ng dahon. Yung may isang bulaklak na, oh. Kulang ng dahon. Ayan, yan yung bulaklak, isa. Ano to, 3 buwan na ngayong June. Itong June na to, 3 buwan na siya. Wala, oh, payat, oh. Walang dahon, kulang ng dahon. Pangit. Yung aking pinya, guys, yan, oh, ang laki, oh. Laki-laki, oh. Ayan, laki ng pinya, oh. Yung nandito, hindi ko na pinakita kasi minadalian, pinitas na yung una. Malaki din yun. Napitas na.
Bali ito, ililipat ko na lang to, itatanim ko. Ito, ililipat ko to sa lupa. Kasi pag dyan lang yan, mamunga ulit. Hindi malalaki, maliliit, lumiliit na. Ito, ang laki, oh, Hawaiian, guys, oh. Pati nandito, pinitas ko na rin. Eh, dinala ng kapatid ko, pa-Maynila. Ayan, wala. Eh, bali ito na lang, oh. Ito, ayan, yung malaki. Meron pa dito mga marami, maraming bunga, kaya lang mga bago pa lang. Mga bagong bunga. Ito rin, guys, oh. Dadalawa yung kanyang ano, crown. Kasi ang tawag nito ay crown eh. Dadalawa rin, oh. Oh. Ayan, dalawa, oh. Dalawa rin yung kanyang crown. Ibig sabihin niyan, guys, malulusog. Ito rin, ililipat ko rin to eh. Ito, dalawang ano, sanga. Ito, yung ano, native, ang red, ang pula. Ayan, oh. Pula na pinya. Malaki rin siya, guys, yung native. Malaki rin. Oh. Malaki rin siya. Pero bata pa, ano pa. Lalaki pa. Ito rin yung native eh. Lalaki din eh. Ayun, maliit lang siya. Maliit na native. Maraming bunga, guys, kaya lang mga ano pa, mga bagong bunga pa lang. Siguro isang buwan pa. Ito malapit na to magulang eh. Yan. Pati yung nandoon yung isa. Malapit na magulang yan. Ito matagal din to eh. Yan, matagal pa. Hindi pa nga bumubuka yung kanyang bulaklak eh. Ito yung sinasabi ko, para siyang patig. Mag-green na may pagka-brown. Green na may pagka-brown siya. Native din to, guys. Sabi nila, ito daw yung ano eh, yung pinya na, yung ginagamit sa pineapple, yung pineapple juice, yung brand na kilala. Brand na kilala na yung nasa lata. Yung pineapple juice, pineapple chunk, o pineapple slice. Yan daw to eh. Ito tong klaseng pinya eh, yung ibinigay sa akin. Bigay lang to sa akin eh. Pinano sa akin. Sabi daw eh, ito maglahi ka. Magpalahi ka ng pinya. O, may sanga na rin dito, guys, oh. Ayan. May sanga na isa. Ililipat natin yan. Yan ang sabi sa akin eh. Ito, basta isipin nyo na lang, guys, yung nasa lata na kilalang brand ng pineapple juice, pineapple chunk, o pineapple slice, ano dyan, kahit ano dyan. Basta yung nasa lata na pineapple. Ito daw yon.
Itong klase. Kaya binigyan niya ako, sabi, "Oh, yan. Magpalahi ka, magparami nito." Puro tinik, guys. Mula sa ano, sa ibaba hanggang dito sa dulo. Puro tinik. Ganitong klase. Yan, yung para siyang ano, patig. Yung kulay niya parang patig, na yung bang naghahalo yung brown at saka green. Yan. Ganyan siya, guys. Oh. At least, ito, itatanim ko na tong sanga. Pag lumaki to, ililipat ko sa ibang lupa para dumami. Para siyang hindi lumalaki eh. Hindi katulad ng Hawaiian na malaki. Ito katamtaman lang eh. Oh, mahaba yung kanyang sa ano, yung sa mata niya. Ayan, oh, mahaba. Yan ang kulay niya, may pagkapatig. Mag-ano ko, guys, bubungkal ng lupa para sa aking mga kamuting kahoy. Marami na ako itatanim eh. Maaga pa lang ngayon, guys, pumunta ko rito ng maaga. Mga itim na ano, na cockroach, mga, oh, ayan oh. Mga itim. Saan ba? Ayan oh. Itim. Mga itim na. Ang lalaki pa naman. Mga itim. Itim siya. Tawag sa amin ito eh, sa Waray, eh, bangka eh. Yan, ay, saan ka ba? Bangka ang tawag sa amin ito eh, bangka. Ayan. Pagtatanim ng ano, ng kamuting kahoy, kailangan huwag mabaliktad kasi pag nabaliktad, hindi yan tutubo yung dahon, hindi lalabas. Kailangan nakaganyan din. Okay, guys, Taniman ko ng kamoteng kahoy banda dito. Sa ibang araw naman dito, sa kabila. Ano yan? Dalawang ibon yan. Babae, babae at saka lalaki. Malamang. Yung malakas ang huni, lalaki yan. Andiyan, eh. Hindi ko makita eh. Nasa damuhan eh. Dalawa sila eh. Yung huni, yung maliit, yung malaki. Papausukan ko yung ano, yung sa ilalim ng langka. Eh, para ano, para mamulaklak. Papausukan ko.
Naiwan pa yung aking tsinelas. Yan, pinausukan ko yung aking langka. Kasi dito sa amin, lalo na yung buhay pa ang aking nanay, yung aming nanay, buhay pa, o aming lola. Pag may mga puno na namumunga, pinapausukan lang yan para mabilis mamunga. Di na kailangan ng pang-spray na pampabunga. Ginagawa na lang, pinapausukan. O kaya lalagyan ng ano, ng kamangyan, yung papausok. Madali magbunga, lalo na may kamangyan. Yan, papausukan lang. Kaya lang, yan ng hangin eh. Dapat wala pang hangin para straight lang yung usok papunta dun sa taas, sa may langka. O kaya naman, yung puno niya, inano namin, yung tinataga. Maraming taga yung puno. Yung bandang balat lang, yung balat. Tinataga namin yun. Isa rin yun, nagpapabunga din yun. Mausok na. Guys, pauwi na ako. Hapon na. Mula pa ako dito kaninang umaga.
Nakailang ano din ako. Ang tawag na yung bubon. Yung nakailang tanim. Marami-rami din. Kaya lang matagal eh, matagal magbungkal kasi nga eh, puro ugat ng niyog yung kanyang lupa. Kaya matagal, matagal ako nagbungkal. Uy guys, thank you sa bagong subscriber. Thank you, thank you, thank you, thank you sa inyong lahat. Nabubulol na ako eh. Uwi ako ng maaga kasi nauuhaw na ako eh. Yung aking dalang tubig eh, hindi nagkasya. Mula kaninang umaga. Okay guys, thank you. God bless sa ating lahat. Bye-bye.